Oh, titingnan talaga natin kung saan tayo ha. Ayan na yung puntahan natin sa baba ng bundok na yan.
Malapit pala sa bundok. Baka naman sa bundok mismo.
Walang pinakahuli yan eh. Yung pinakagilid niya, wala nang bahay. Ano na, bundok na eh. Sa paanan siya ng bundok.
In 200 meters, turn left.
Malapit na kakaliwa ha. Papuntang Balay Silangan Resort. Itong daanan dito oh. Saan na ba yun? Doon pa, sunahan. Charang!
Take the next left.
Yun, yun, yun. Doon.
Tingog, Parteris.
Ito.
Ito?
Oh.
Sa kaliwa?
Yes, Silangan Napatid Elementary School. Napatid.
Silangan Quezon City ah.
Continue for 1 kilometer.
Oh, dito na, pababa.
Tapos diyan? Mukhang dito na sila eh.
Di ba yan? <laughs> Ulan ng ilog ha. Ah, dito na nga yung mga lugar na to. Ganito yung nadaanan natin.
Iwa, takani pala. Eh, hindi kaya na segunda. <laughs>
Yun, grabe ang daanan dito oh.
Sus, ang layo. Sa bundok pala.
Diyan lang.
Diretso?
Oh, diretso. Sana bang balay dito? Balay. Yun, diretso pa rin.
Parang walang katapusan ah.
Tama mo, dito ang probinsya mo, no? Ang ganda, no?
Maganda tumira dito pag pensyonado.
Ha?
Hindi pa natin natagos yung tunnel.
<laughs>
Pagdating nyo sa bundok, tunnel pa rin dadaanan.
Oh, Ano, papuntang Kaybiang?
Anak ka ng tinola, nasa baba pala ng bundok eh. Oh, wala na. Didi na yan ha.
Kaliwa yan.
Wala na gid siguro yan.
500 meters na lang tayo. Kaliwa.
Ayun. Ilan?
Kaliwa. Di, ito, kaliwa.
Ilang metro?
500.
Is kalahating kilometro pa yun. Iwas.
Basta malinis pa yung daanan, maraming dumadaan yan.
Mukhang talagang ano pala tong paliguan na to. Pero din-develop talaga kasi ano.
O, di ba? O, kurbada, sige.
Iwas. Mukhang hindi kaya na segunda. Oh, may nasa kabila sila.
Hindi, kakaliwa naman tayo eh. Hindi pa yan. Diretso lang tayo. Doon tayo sa balay. May sapa yung balay eh.
Pagkalayo mo na yan nga din. Pag doon pala galing, sa Tanay na lang ako mag-swimming. <laughs>
In 200 meters, you will arrive at your destination.
Diretso kanan.
Diretso.
Muna na yung balay. Siguro naman, yun na yan ha. May arko na oh.
You have arrived.
Dahil lang tingnan ko, pababa pa yan parkingan eh. Check ko lang dito ha.
Ito yung sinasabi na mabigat yung lusong eh.
Baba na lang pasayro. O kung may maparkingan kaya, Jess? Dahil lang ha.
Tingnan natin.
Dahil lang muna.
Dito ang mabigat na lusong, sinasabi nila. Ayun oh.
Ah, mahirapan kasi umahon.
Hindi, wag na magsakay ng pasayro.
Hindi, may cottage na tayo dito tol. Sabihin ko yung nagpa-reserve ng 15 packs.
Ay, ito na nga yung dinaanan namin dito.
Hello, Deng. Deng, si Redento. Si Redento, Deng.
Oo nga.
Tanga naka-earpod.
Tagalin mo yung headset.
Putang ina, lusong ah.
Hello. Hindi dito na kami pababa. Matindi nga ang ahon to.
Di makakalusong dito na maayos.
Doon na lang ang parada.
Ayun, oh. Andito na kami sa pababa. Si James.
Ano? Hindi, pa-stop mo sila doon kung may paradahan doon.
Andito sa pababa.
May paradahan sa baba, sir?
Wala ho. Ayaw doon. Ay, ay. Putang na yan.
Wala na pong ibang daan dito. Wala na pong ibang daan.
Ay, kanino number to?
Ito na lang, Jay. Wala nang matarik na kung dito na.
Wala na po ibang daan.
Meron pa.
Hindi, ito na lang po yata magandang magparada no, sa taas.
Wala na diyang matarik kung dito.
Doon na lang. Kung may maparkingan doon. Bababa nga ako rito. Hirapan sa... Ay, dito po yan sa Balay Silangan Resort. Hindi kaya ng sasakyan namin dito. Bago na dito.
Louie, maghintay na lang ako dito.
Yun, ito yun, oh.